Ay, naabot na gyud.
Hello guys, magandang magandang tanghali o umaga o evening sa inyong lahat. Dito po tayo sa Mindanao. Isa po ito ng pasyalan sa Mindanao, White Island. Dali, samahan niyo ako. Dito po nagpupunta ang mga tao. Kahit hindi summer, weekend o weekdays ito ngayon guys.
Kami. Kami. Ah, dito.
Puntahan natin. Dito, samahan niyo kami nila Doc.
Ay, nilarga na gyud.
Doktora po ang kasama ko ngayon. Ito po si Doc, oh. Ito, papunta na po kami sa island. Tinatawag po itong White Sand dito sa Camiguin. Sumasakay ng baruto. Ito po, papunta na kami. Dali. Kung bago lang kayo sa aking channel, paki-like and subscribe, bell all po. May notification bell dyan. Gawin nyo na lang po para updated kayo sa mga mapupuntahan natin at may idea kayo. Kung magtanong kayo, kung, kung gusto nyong malaman kung saan ito, mag-comment lang kayo sa ating video at mabigyan ko kayo ng idea. Kahit mag-D I Y lang kayo, andito na, ka, andito na tayo. Ito na. Dito po nagpupunta ang mga tao. Summer, weekend, kahit weekdays, andito kami, weekdays kami. Thursday po. Thursday, ah, Friday na ngayon. Ito po. Ito po ang napupunta na. Ang dami na.
Okay, nanata ha.
Dami na tao. Mainit masyado dito. Wala, walang, walang anuman pag mainit kasi. <clears throat> Ang ganda ng lugar. Ang dadami. Kahit payong okay na. Ayan sila doktora. Oh. Pasyal na. Oh, ano pang hinihintay nyo? Punta kayo at ma-enjoy talaga kayo. I-enjoy nyo yung time. three hours lang po tayo dito kasi mainit na masyado. Maraming mga dayuhan nagpupunta po dito.
Wala pa, wala pa ko kapu, wala pa ko ka-plaster.
Alam nyo naman, hindi, hindi talaga pahuli yung mga kababayan natin magpunta talaga dito sa ating pasyalan. Oh, kahit ako, oh, wala. Pasyal na pasyal din para hindi din tayo
Okay, kayo.
mahuli. Kaya kayo, pasyal na, mag-P M lang kayo. O, bago ang bago na naman sa aking channel, huwag kayong mag tagal. Mag-subscribe na, bell all, at pakishare sa mga kaibigan nyo na ito magandang tanawin, magandang pasyalan. Ito, ito. Ito, pakita ko. Yan. Oh, ang ganda ha. May parang daanan sa gitna. Papuntang isang ibang island naman tayo. Oh. <laughs> Yan. O, ano pang hinihintay nyo? Pasyal na kayo. Huwag na kayong magpatagal.
Ito ang tinatawag nilang White Sand ng Camiguin Island. Banising. Banising Island po ito sa iba kasi pag low tide makikita po ito hanggang tanghali. Pag high tide, ah, wala na naman. Wala na ito. Kaya dali na. Mura lang dito. Salamat, salamat sa mga pag-watching. Thank you for watching. Salamat po at paki-subscribe naman po ulit-ulit.